Ah, hello po mga kababayan. Magandang gabi. Kung gabi po. Magandang umaga kung umagang napanood. Ah, ang reaksyon po natin patungkol po sa ito kay Manny Pacquiao, yung mga pangako niya at mga mensahe niya sa taong bayan. Ano po, sana nga, sana nga yung mga binibitiwang pangako nitong pambansang kamao po natin ay sana matupad. Kasi at sana sincere din siya sa pangako niya. Ano po? Sana kapag ka nakaupo na rin, ano po, kapag nakaupo na at nakuha na ang boto ng taong bayan, ay mangyari ang mga binibitiwan na mga matatamis na pangako, di ba? Sweet promises. Kasi pangit naman na pangako ka ng pangako tapos hindi mo ma hindi mo masunod, ay yan ang sinasabi na promises are made to be broken. Ay, pakinggan niyo mga mahal na kababayan.
Maraming salamat po. Unang-una, nagpapasalamat ako sa Panginoon sa binigay niya magandang panahon at siyempre malusog na pangatawan sa ating lahat. Maraming salamat sa inyong uh, mainit na pagtanggap sa amin ngayong araw na ito.
Mainit.
Pilipinas kong mahal.
Yun, mahal kong Pilipinas.
Ang tanong ko po, Pilipinas kong mahal, nasaan ka na ngayon? Ano nang nangyari? Bakit tayo nagkahiwa-hiwalay? Bakit tayo nag-aaway-away? Kung sinong nakaupo,
Nasaan ang Pilipinas? Nasaan ang Pilipinas kung mal... Andyan pa rin. Nawawala na ba ang Pilipinas, mga mahal na kababayan? Nako. Pilipinas kong mahal, nasaan ka na? Where are you, my dear Philippines? Nawala na. Di ba? Nawala na. Nawala na sa mapa ang Pilipinas. Tuloy natin.
may mga kumukontra. Ang programa ng ating Pangulo ay napakaganda. Doon sa Bagong Pilipinas po, eh kasama po doon ang isa sa nagustuhan ko, yung sustainable livelihood. Sustainable, sustainable livelihood at saka pabahay. Alam niyo po, bago ko ituloy yan, topic na yan, gusto ko lang po sabihin sa inyo na ako'y natutuwa at masaya dahil sa naiambag kong karangalan sa ating bansa at ang bansang Pilipinas
Naiambag. Yun na, naiambag.
at ang bansang
O, dahil kay Pacquiao, nakilala ang Pilipinas. Tama naman siya. Di ba? Tama naman.
Eh, sa larangan ng pagboboksing, talagang nakilala ang Pilipinas dahil kay Pacquiao. Dahil sa kanyang kamao, di ba? Minsan nga, may, may narinig ko pang kwento eh. Baka raw itong si Manny Pacquiao may anting-anting, di ba? May anting-anting. Oh, parang naaalala ko yung kanta na, may anting-anting din ako. Di ba? Oh. Hinahanap niya ang bagong Pilipinas. At nasa bagong Pilipinas na raw tayo. Nagbago na bang Pilipinas? Paano nasabing nagbago ang Pilipinas? Eh, itutuloy natin.
Ang Pilipinas nakilala hindi lamang dito sa buong Asia, kundi sa buong mundo.
Yun. Eh, tama naman siya.
Bilang Pilipino, proud na proud ako.
O, siyempre.
Proud na proud ako dahil nailagay natin sa mapa ang ating bansa.
Accomplishment mo yan eh. Ilagay sa mapa ang ating bansa. Tika muna. Nailagay sa mapa ang ating bansa. Bakit wala bang, wala ba ang Pilipinas dati sa mapa? <laughs> Wala ba ang Pilipinas sa mapa dati, Manny Pacquiao? Nasaan na kayong, nasaan kaya ang Pilipinas dati? Na, nasa globo. <laughs> Ano na to? Nailagay sa mapa ang Pilipinas. Ibig sabihin dati, hindi nailagay sa mapa. Ano ba itong si Manny Pacquiao pag nagsasalita? Hindi mo maintindihan. Ang Pilipinas daw nailagay sa mapa. Eh, bakit dati ba? Wala ba sa mapa? <laughs> Tutuloy natin. Nat-, na-, natutuwa ako.
At ang nais ko sana na tayong lahat nagkakaisa para sa isang pangarap. Isang pangarap na umasinso ang bawat Pilipino, ang bawat pamilya.
Umasinso ang bawat Pilipino at bawat pamilya. Paano nga aasinso na ang pangako nga na ang kilo ng bigas gawing twenty, hindi nga matupad? Paano yun? Eh sabi, di ba, nangako nang bago pa lang itong, uh, nung nangangampanya pa lang itong si, uh, ano, si Marcos, sabi niya, gagawin nating twenty pesos ang kilo ng bigas. What happened? Yan ang tanong. What happened? Did he fulfill his promise to the Filipino people?
Did he, did he do what he say? Yun ang tanong dyan. Di ba sabi gawing twenty pesos ang kilo ng bigas? Eh, ang mahal-mahal ng bigas ngayon. Ang kilo, sixty-five. Tatlong twenty pala, minsan apat pa. Yun ba? O sige, tutuloy natin.
Alam niyo po, ako'y nalulungkot sa dami ng problema ng ating bansa.
Uy, nalulung.
Maraming mga Pilipino na parami na parami ang walang trabaho, maraming nagugutom. Ako
Alam niyo kung bakit maraming mga Pilipino ang nagugutom at walang trabaho? Dahil hindi ginagaya ng bansang Pilipinas at ng pamahalaan natin ang estilo ng ibang bansa. That after a students graduated, hina-hire mismo, binibigyan ng trabaho ng gobyerno. Diba? Yun sa ibang bansa ganun. Sa Pilipinas iba. Bakit? Every year, marami ang nagagraduate, marami ang nagtatapos, marami ang nakapapasa, pero tambay. Bakit? Kabago-bago pa lang graduate, pag nag-apply ka ng trabaho, hahanapan ka ng work experience. Saan ka nakakita ng ganon? Eh, bagong graduate nga, tapos hahanapan mo ng work experience. Saang bansa lang yan? Dito lang yan sa Pilipinas. Tapos nag-a-apply pa lang, hahanapan na ng napakaraming certificates, seminars, work experience. Ito pa ang malala, mga mahal na kababayan, with pleasing personality. <laughs> Paano kung pangit ka? You don't have pleasing personality. You have work experience. Sabi nga, oh, ano ba ang work experience mo? Eh, nakita doon sa resume, newly graduate, tapos hahanapan mo ng work experience. Ano ka, gago? Gago. Lisensyado na ha, passers na, pero ilang taon nang tambay. Totoo hindi, mga kababayan? Totoo yan. Bakit? Isipin nyo ha, isipin nyo. Oh, isipin nyo.
Sa, sa education lang, sa education lang. Every year may nag-graduate, may nagtitake ng exam. Ang dami-daming passers sa L E T. Pero ang tanong, hinahire ba ng gobyerno? Hindi. Tapos dadaan pa yan sa napakaraming proseso. May Q, ano pang tawag doon? R Q A, may ang dami-dami pang hinahanap eh. Ba't hindi na lang yan i-hire lahat? Huwag nang hanapan ng work experience ng mga seminars kasi nga bagong graduate. O ha, ibigyan nyo agad ng trabaho para makatulong na agad sa magulang, sa pamilya. O, diba? Sa Pilipinas lang yan. Kaya yung mga sinasabi ni Pacquiao, iwan ko lang kung makakatotoo ito. Iwan ko lang.
Man po nakaranas ng paggutom.
Eh, lahat naman tayo.
Galing po ako sa pinakamahirap na pamilya, natutulog po ako sa kalye.
Eh, eh lahat naman tayo, ganun eh.
Ayan, marami pa ako mga kasama dyan na buhay pa. Saksi sila na ako
Oh, kung si Manny Pacquiao natulog sa kalye, ako natulog sa ilog. O, buti nga, natulog ka sa kalye. Ako ilog eh. Natulog ako sa ilog. Buong magdamag. Sa ilog natulog. Bakit? Naghahanap kasi tayo ng ginto. Oh. Eh, mas ma-, mas masama, mas maginaw pa doon sa ilog kasi tubig yun.
natutulog sa kalye. Ang sapin ko, karton lang. Naranasan ko po yun, kaya ganun na lang ang aking concern sa ating mga kababayan na naghihirap.
Buti nga may sapin pa. Oh.
Naranasan po
Ganun pala ka-concern si Manny Pacquiao, itong si ating Senador Manny Pacquiao. Ba't hindi mo ipamigay yung mga kayamanan mo sa taong bayan? Ba't hindi ka, ba't hindi mo ipamigay? Eh, di ba? Tingnan mo nga kung nag-dis, ayoko nang magsalita. Kasi minsan pag nagpo-post itong kanyang asawa, yung sa bag lang at saka mga diamond na suot, ay abay, talagang very precious. Eh, sana ibinigay nyo na lang yun sa mga andyan sa kalye. Eh, di, bawat makita nyo ang kalye, kalye, maglibot kayo. Huwag na kayong magsalita. O, lahat ng makikita nyo mga mahihirap dyan sa kalye, pabahayan nyo. Bigyan nyo ng mga puhunan. O, di ba? Bigay nyo lahat. Be a good Samaritan. Di ba may, may ano yan sa Biblia eh, na may ano sa Biblia yan, na oh, may isang mayaman. Di ba? Kwento tayo, may isang mayaman. Eh, pumunta kay Kristo. Panginoon, ano pa ba ang mga dapat kong gawin para ako maligtas? Yun ang tanong ng mayaman eh. Eh, sumagot naman itong Panginoong Hesukristo eh. O, gumawa ka ng mabuti, iwasan mo ang paggawa ng mga masamang bagay, at higit sa lahat, sambahin mo ang Diyos ng buong puso. Eh, ang sagot ng mayaman, nagawa ko na po yan. Proud, di ba? Proud na proud. Nagawa ko na yan.
Eh, alam ng Panginoong Hesukristo kung na mayaman siya eh. O, ito ang, ang sagot ng, maya, ng Kristo. O sige, ganito na lang. Kung ano yung mga tinatangkilik mo, ibenta mo at ibigay mo sa mahihirap. Alam mo ang naging reaksyon, mga mahal na kababayan, ng taong mayaman? Nalungkot. Eh, siyempre, ikaw ba naman eh, buong buhay mo, pinagpaguran mo yun eh, di ba? Tapos ibibigay mo lang sa mga hindi mo naman kaano-ano. O sige, si challenge natin si Manny Pacquiao, ibenta mo lahat ng mga ari-ari, mga kayamanan mo, ipamahagi mo sa mga charity, ibigay mo lahat. Tingnan natin. Ituloy natin. <laughs> Nako, pati yung Pilipinas na nawawala na sa mapa.
Namin na hindi makakain ng pagkain sa isang araw, tubig lang inumin namin para makasurvive. At yung moment na yan, hindi, hindi ko makalimutan sa buong buhay ko.
Lahat tayo nakaranas niyan. Lahat tayo.
Habang ako'y nabubuhay, tinu- talagang tumutusok sa puso ko at naalala ko palagi tuwing may nakikita akong mahirap.
Tumutusok.
May isang pagkakataon po kasi nangyari sa buhay namin. Alas alauna imedya ng hapon, ang kapatid ko, ngayon gobernador na po siya, sa awa ng Panginoon.
Ah, ang galing. Palakpakan.
Gobernador po siya ng Sarangani. Five years old pa lang po yun. At umiiyak na alauna imedya ng hapon, walang almusal, walang pananghalian. Humihingi ng pagkain, "Mama, pagkain, gutom ako." Kami, gutom na gutom na rin kami. Pero ang sabi ng mama namin, ni Mami D, "Mga anak, ano magagawa ko? Wala akong pera pambili ng pagkain. Uminom lang muna kayo ng tubig. Baka mamayang gabi makahanap din ng pagkain." Yung moment na yan na hindi ko makakalimutan, habang ako'y nabubuhay at tuwing may nakikita akong mahirap dito sa ating bansa, tinutusok yung puso ko. Gusto ko silang tulungan. Gusto kong paunlarin ang bansa natin. At ayaw
Gustong tulungan. Ba't hindi mo natulungan? Marami ka na palang nakikita. Eh di tulungan mo na. Gusto mo lang tulungan. Dapat hindi. Tinulungan mo na sana. Iba kasi yung gustong tulungan sa tinulungan na eh. Dapat tinulong. Nakita mo na, tulungan mo na. Tapos huwag mo nang ipagkalat. Ika nga, kung gumawa ka ng mabuti sa Biblia raw, kapag gumawa ng mabuti itong kanang kamay, eh hindi sana marinig nitong kaliwang kanan. Ganun po yun. Eh huwag sana na pag tumulong ka, ipangalandakan mo sa buong mundo. Magpa-media ka. Ito ang ginawa ko. Nagpabahay ako. Diba? Gustong tulungan, tinutusok ang puso niya. Eh, tulungan mo na. Ganun lang naman yun. If, ah, pag nagawa mo po yan, ah, Senador Manny Pacquiao, pag nagawa mo yan, yung mga pinapangako mo, sasaludo ako sa'yo.
Mahirap kasi ang mangako eh. Sabi nga, if you made, if you make a promise, see to it, you will fulfill it. Kasi pag hindi, pag hindi, ha? Pag hindi, magiging usap-usapan ka ng taong bayan. Tingnan nyo, itong si ating Pangulo, nangako, nangako, gagawin kong twenty pesos ang kilo ng bigas. Nasaan na? Puro lang ba tayo lip service? Walang action. Hirap. Ginagawa karamihan ng mga politician, gagawin ang lahat. Lahat ng magagandang pangako, bibitawan. Bakit? Para. Para makuha ang puso ng taong bayan. Pero anong mangyayari pag nakaupo na? Thank you. Wala. Tuloy natin.
Na ayaw ko yung ma- ayaw ko na maiiwanan sila. Kasi at the end of the day, mga kababayan ko, kahit ano man kalaki ng pera mo, kahit ano pa kalawak ng lupain mo, kahit ano karami kayaman mo sa bu- dito sa
I- oh, na, oh, oh, ito, ito ha. Napakarami ng, kalu- ng lupain mo, Manny Pacquiao. Ang lapad, lawak-lawak. Ipamahagi mo na sa mga walang lupa. Bakit hanggang ngayon maraming squatters? Ba't marami hanggang ngayon maraming mga nakatira sa squatters? Eh talaga kung concern ka sa mga kababayan mo, paalisin mo na sa squatters lahat yan. Patirahin mo na doon sa mga mga kalupaan na binili mo. Yung mga malalawak na lupa na binili mo, doon mo na, magpagawa ka na doon ng maraming bahay. Ipalipat mo na lahat ng mga nasa squatters. Sasaludo ako sa iyo pag nagawa mo yan. Pero kung puro lang tayo mga lip service, lip, lip service, lip service, without even yeah, gumawa, wala, wala. Magiging, ano lang tayo, kwento. Kwentong walang kwenta. Tuloy natin.
lupain ng sa, sa lupain sa atong mundo. Pag tayo'y namatay, lilipas din tayo at iba na rin nagmamay-ari niyan.
Tama!
Yan po ang reality. Yan po ang reality na pag tayo nawala na, lilipas din tayo at iba na rin nagmamay-ari na hindi na tayo nagmamay-ari niyan.
Papalakpak ako sa'yo.
But as much as possible, makaiwan tayo ng legacy.
That's true.
Legasiya na hindi tayo makakalimutan at makakatulong sa mga henerasyon pang darating.
Sige, gawin mo yan.
Yun po ang panawagan ko sa buong sambayanang ng Pilipino na magkaisa tayo sa isang advokasya, sa isang adhikain na tayong mga Pilipino ay umunlad at umasinso.
Sana nga.
Katulad ng mga karatig bansa natin na dati sa atin nagtatrabaho.
Yan.
Dumadayo tayo, tinitingala. Ngayon, tayo ang pumupunta at nagtatrabaho sa kanila.
Okay.
Bayan, gumising tayo.
Oh.
Gumising tayo, huwag tayo magpapadala sa ating emotion. Kailangan isipin natin yung kinabukasan natin, kinabukasan ng mga susunod pang henerasyon. Kaya ang importante sa lahat, yung legacy na iiwanan mo. Yun ang maalala mo. Yun ang maalala ng taong bayan ng mga susunod pang henerasyon pag ikaw ay may legacy na iiwanan sa ating bayan. At yan ay sisiguraduhin ko yung mga mahirap na tao maproteksyonan at magkaroon ng sustainable livelihood.
Tama.
Maraming
Okay. So, reaction na naman tayo. Ang gusto talaga mangyari ni Manny Pacquiao, lahat ng mga mahirap, sisiguraduhin daw niya na mapoproteksyonan ang mahihirap, lahat aasenso sa buhay. Nung nagsimula bang maupo si Manny Pacquiao bilang senador, napakarami na bang natulungan ni Manny Pacquiao ng mga kababayan po natin? Kung sabihin natin pong marami, palakpakan po natin. Kung may nagsabi naman, ay konti lang, ah, wala tayong magagawa. E sana lahat ng mga ipinangako ni Manny Pacquiao ay magkatotoo po ang mga mahal na kababayan. Sana nga magkatotoo. Kasi magiging laman ka rin ng kwento ng taong bayan kapag hindi mo tinupad yun. Marami kasi ang nag, uh, nangako, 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 tapos napako. O, di ba? Ano ang naging kalabasan? Eh, kwento-kwento na walang kwenta. O, di ba? Eh, sana, sana mahikayat nitong si Manny Pacquiao na gawin talagang twenty pesos ang, ang, ang kilo ng bigas. Yung sustainable development na sinasabi niya, the sustainable, uh, sustainable, uh, sustainable development para daw sa mga mahihirap sa bagong Pilipinas. At nagpapasalamat tayo dahil nasa mapa na. Eh, sana nga, sana nga. Sana nga ma- maging twenty kilos na lang ang bigas. Sana matupad yun. Eh kung magka matupad yun, lahat mga pangako ni Manny Pacquiao, abay, atay, sasaludo talaga ako sa'yo. Hindi ka lang mag- hindi ka lang mahusay na boksingero, magiging isa ka pang superhero. Oo, totoo yun. Hindi ka lang magaling na boksingero, you will become a superhero. Iiwanan mo ang isang napakatinding legacy. Diba? Ganun naman yun eh. Kung talagang gusto mong tumulong, eh, so be it. I will, yeah, I will give you my salute. I will take my hat on you and papalakpakan kita.
So mga kababayan, hanggang dyan na lang muna. At sana nga ang mga pangako na binitawan ng Senador Manny Pacquiao ay magkatotoo. Sana nga pagpalain pa kayo ng Diyos at para makatulong din kayo sa taong bayan. Wala, hindi, hindi tayo kumukontra doon. Sana nga matupad ni Manny Pacquiao ang kanyang mga pangako.
Salamat po at magandang hapon sa ating lahat.
Ayan.
Maraming